So ay mga kajologs, good morning, good morning po. Andito ako sa bayan ng Sorsogon. Ah, pauwi na ako, bibili ako ng seafoods. Ayan po. Magkano sa ganito po, kuya?
White shell.
Magkano po ang ganyan?
Baga, baga ng bado, yung fifty ang kilo.
fifty. Hindi.
fifty man.
fifty.
Sampu.
Doon sa sugpo, kuya.
Sa asod po, three fifty na ito lahat.
Ah, three fifty. Ayan mga kajulog, kukunin ko to.
Kunin mo na ito kay dagat yan.
Ayan, three fifty.
Sariwang sariwa.
Ayan, ayan po. Ayan, three fifty. Kuha po ako niyan, kuya.
Ah.
Kukunin ko yun.
Opo. Dapat.
Saka ito, isang kilo. Doon kay ate kasi, may naano na ako eh. Nakapangako ako. <laughs> Kunin ko to, te. Isa lang po. Ayan ah, kajulog. Kabibi. Kabibing dagat. Ayan po. Sa ganyan nating ano, crab, magkano dyan?
five hundred ang kilo.
five hundred isang ganyan.
Hindi, kilo.
Hindi, per kilo.
Ah, per kilo. Okay. Sa tutusin.
Alin di?
Ito po, te. Ayan. Kunin ko kay ate. Ayan po. Kabibi. Bili din ako niyan. Ayan po. Mura lang. fifty lang po ang isang ganito. fifty. Doon sa crab, five hundred.
five hundred ang kilo.
Eh, ganito nga ano to. Magkano po to?
seventy
seventy lang.
Ano, seventy lang po to.
lang po.
Ganito. Ayan. Bili kayo dito. Mura.
Alin, mak, isa pa nito?
<laughs> Hindi man, hindi ko ganong mahilig yan, ate. Sa, ay, sa ganito, seventy ano?
Oo.
Masarap to sa...
Sa mga gulay na nilaga, sa
Kalamansi.
Oo, sa mga tig, tig
saging,
Sausawan, saging.
blanche. Oo. seventy. O sige, try ko. Bibili ako nito. Ano? Ang tawag nga nito, te?
Ano,
kuyog, padas.
Kuyog, inano. Itong ina...
Padas na na.
binagoong.
Yan, binagoong. Yan, bili tayo niyan.
Bagoong.
Sige po, bili ako niyan. Yan kay kuya, oh. Tinimbang na yung sugpo ko. Inubos ko na yung sugpo ni kuya. Kasi bibira, ayan po.
Sir, sariwa mo yan, ah.
Yung sariwa, ayan po. Pakita ko sa inyo, laki. Oh, isang piraso lang, kalahating kilo na.
Hindi, dalawa. Meron pa isa.
<laughs> Ayan oh, ayan pa oh, ayan oh. Nakita niyo, oh. Hindi na ako lugi dyan. Ayan. Ayan.
Yung pusit, ilang kilo? Ay, ito pa pala, no?
Ah, uh, oo.
Ilang kilo nito?
Ano lang kuya? Kalahati lang. Ay, fifty ano?
Kalahating kilo. O sige, ilang kilo.
O sige, isang kilo na. Makatikim naman yun yung mga, kata- mga katrabaho ko niyan.
Hanap pa na. Hanap pa natin sa sabaw. Dito sa luya, parang tambing.
<laughs> Oo. Ayan. Ayan po. Oh. Ulit tayo mga kajologs.
Ay, sa hindi.
Mura lang yan dito. Minsan, minsan lang kasi ako mapadaan ng Sorsogon. Ayan po. Sige po kuya. Ayan. Anong barangay nga ito dito kuya?
Bulabog.
O dito na sa may barangay Bulabog. Malapit sa may ano? Rest area. Kasi andun yung rest area oh, sa kabila. Ayan oh, yung pahingahan. Papasok na ng ano ito? Ah, uh, Sorsogon City. Ay, hindi.
Oh, Sorsogon City.
Sorsogon City. Yan, no, tama. Sorsogon City pala. Ayan po. Mura lang dito. Kaya lubos-lubosin ko na. Ayan po. Yan. Sige po mga kajologs.
Ito pa lang hugasan kasi.